Lono, so ngayon, no, um, gusto ko malaman nyo, no, na dito sa mundong ito, iba-iba man tayo ng mga nationalities or bansa ano na kinalalagyan, no. Ito yung mga bansa ano na pinili ng ating Panginoon kung saan tayo mamumuhay or titira, kung sino yung mga magulang natin or ganito ganyan. Mga mga tao, no, nakatira sa Pilipinas, sa Amerika, sa China, sa New Zealand, sa Australia, or kahit sa ano. Iba-iba man tayo, no, ng mga paniniwala or mga nationalities, or iba man yung kulay ng ating balat, or iba-iba yung mga salita natin, or kahit ano, iisa lamang ang ating Diyos, iisa lamang ang ating pinagmulan, iisa lamang ang ating pinanggalingan, ang Panginoon. Walang ibang walang ibang Diyos na naglagay sa atin to, walang ibang bagay o walang iba, no, na makapangyarihan, no, na siyang gumawa sa atin upang ilagay tayo dito, kundi ang ating Panginoon lamang, no. Dapat siya ay lagi nating purihin. Pero sa oras na tayo po ay lagi pong hindi nakikinig sa kanyang mga salita or sumusunod sa kanyang mga kalooban or kumikilala sa kanya mismo at patuloy natin siyang itatakwil, pagdating ng araw, kahit pa iba-iba ng nationalities tayo, hindi tayo makakapasok sa kanyang lupang pangako na inilaan, na, inilaan sa ating Panginoon para sa mga taong nagmamahal sa Kanya. No? Iba-iba man tayo ng lahi, iba-iba man sa pinagmulan natin, iba-iba man yung ang bansa natin or nationalities, pero gusto kong malaman nyo, pagdating ng araw, dalawang mundo lamang ang pagpipilian ng isang tao kung, sa, kung saan siya patutungo, no, sa kaharian ng Panginoon or doon sa everlasting punishment, which is hell, no? Halimbawa ngayon, iba-iba kayo ng mga iba-iba kayo ng bansa, nag-aaway-away kayo. Pagdating ng araw, puro hatred yung nasa puso nyo, patayan, ganito, ganyan. Iisa pa rin ang mundo. Iisa pa rin yung mundo na patutunguhan nyo o babagsakan nyo. Kumbaga, kayong lahat niyan is para kayong mga manok, no, na, na pinagsasabong ni Satanas na hindi nyo alam na kayo-kayo rin lang mismo ang siyang nabibitag, no? Ginigisa nyo lang yung sarili nyo sa sarili. Ginigisa nyo yung mga bawat sarili nyo sa sarili ninyong mantika. Kayo mismo ang pumatay sa inyo. Kayo mismo ang tumatahak sa bansa, sa mga lugar na yan or daan na yan kung saan kayo patutungo. Isa lamang ang gusto ng ating Panginoon sa atin, to love one another. Love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. And love your neighbor as yourself, and love your parents. No, so gusto kong malaman nyo, sa oras na hindi talaga mananaig sa puso natin ang ating Panginoon or hindi maghahari sa atin yung Panginoon, ang hatred ay dyan lagi sa bawat puso ng tao at hindi talaga matitigil ang kasamaan dito sa mundong ito.
Dahil nga sa makapangyarihan itong bansa na ito, gusto kong patayin, sakupin itong bansa, sakupin na bansang ito. Hindi mo alam na pagdating ng araw, ikaw mismo ang siyang nalilinlang sa sarili mong gawa. No, nililinlang ka ni Satanas. Ikaw mismo sa sarili mong gawa. Ikaw na tao na walang kinikilalang Diyos, hindi mo alam kung ano yung kaulo, kalooban o kautusan ng ating Panginoon. Dadanani, dadanasin mo o patutunguhan mo ang isang mundo na hindi mo gugustuhin pagdating ng araw. No, so, dapat dito sa mundong ito, kahit pa iba-iba tayo ng lahi, iba-iba yung nationalities natin, or iba-iba yung bansa na pinanggalingan natin o tinitirhan natin, dapat tayong man, magmahalan at susundin natin yung kalooban ng ating Panginoon. Kasi dito sa mundong ito, temporary lamang tayo. Inilagay tayo dito sa mundong ito, hindi tayo magtatagal dito. Temporary lamang tayo dito. Darating yung araw, ilang taon ka lang, oh, one hundred years. Swerte ka na kung aabutin ka ng one hundred years. Minsan fifty years, forty years, thirty years, sixty, seventy. Minsan bata, mas bata pa niyan, kukunin na dito sa mundong ito. So, diyan mo malalaman kung ano yung katotohanan patungkol sa buhay. No? Na ang buhay dito sa mundong ito ay walang kabuluhan kung i-compare mo sa buhay, no, na patutunguhan sa next life na tinatawag, kung saan ka dyan patungo sa dalawang buhay na yan. Kasi dito sa mundong ito, temporary kang nilagay dyan. Pagkatapos niyan, yun na yun ang lifetime na walang, walang hangganang mundo na dapat mo sanang ipinaglalaban. Hindi itong mundong ito na pinaglalaban mo ng patayan. Hindi itong bansa mo na pinaglalaban mo ng patayan para maprotektahan. May isang mundo sa bawat tao na ating pinapangarap lagi yung kaharian ng ating Panginoon. Pero kung patuloy mong pinaglalaban ang mundong ito, ganito, ganyan, gusto ko ganito, ganyan, pagdating ng araw, malalaman mo kung ano ang katotohanan sa likod ng kasinungalingan o sa mga panlilinlang ni, ni Satanas upang kayo ay magkagulo-gulo patungkol lang sa lupa na ito na hindi mo alam kung kailan ka mawawala. Pagkatapos mo mawawala dito sa mundong ito, mamatay dito sa mundong ito, wala na talagang balikan yan. Kasi dito sa kasulatan, sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, dito sa kasulatan, sinabi ng ating no, ni Apostol Pablo, no, na after death is judgment. Judgment pagkatapos ng kamatayan ng isang tao. Hahatulan ng isang tao according sa kanyang mga nagawa dito sa mundong ito, masama, masama man or mabuti. Kasi ang sinabi dito sa kasulatan, no, aside from holiness, no one can see the Lord. No one can see God aside from holiness. So dito sa mundong ito, kailangan nating pagsikapan na makapasok sa kaharian ng langit. Yun yung bagay na pagsikapan nating mak- makamit or ipaglaban na gusto nating maabot. Hindi ang mga bagay sa mundong ito, hindi ang mundong ito.
Kasi dito sa mundong ito, wala kang mapapala. Wala kang mapapala sa mundong ito. Sasabihin mo, okay lang kasi may anak naman ako, may anak naman na, titi, na, na papalit sa akin pagdating ng araw. May anak ka, paano ang sarili mo? Diyan mo malalaman, pagsisihan mo kahit pa yung buhay ng anak mo, maaalala mo na ayaw mong bumagsak din sa patutunguhan mo. Ito ang katotohanan sa buhay ng tao dito sa mundong ito na dapat nating imulat yung mga mata natin. Kasi tayo ay nandito na sa huling araw ng mundong ito, kung kailan malapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. The second coming of Jesus Christ, no? Yun yung sinasabi ng ating Panginoon Jesus na lalabas siya sa, yun sa, sa ulap ba yun na sinabi dito. Magsiiyakan ang bawat tao, tapos ipapadala niya ang kanyang anghel sa apat na sulok ng mundo para kukunin yung mga tao na may mga uh, mga marka ng kanyang Espiritu Santo. At yung mga tao na walang marka, ng mga tao na walang marka ay maiiwan pagdating o pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo dito sa mundong ito. Maniwala kayo, mangyayari yan. Malalaman nyo ang katotohanan. Malalaman nyo ang katotohanan pating, patungkol sa buhay na ito. Masasabi nyo na mamaya na ang buhay sa mundong ito walang kabuluhan. Na ang buhay pala, ang totoong buhay ay nandoon sa ating Panginoong Jesucristo. Kasi Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. He is the bread of life in the life and the, the resurrection. The way, the life, and the truth. Jesus Christ alone. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.